Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril dose, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang tinatanggap mo ang araw ng Abril dose, hayaan mong bigyang laya ang iyong isip na mas malalim pang tuklasin ang iyong likas na mapagnilay-nilay na espiritu. Sa gitna ng araw na ito, ang mga enerhiya na pumapalibot sa iyo ay tila bumubulong ng isang mensahe ng katahimikan at introspeksyon. Isa itong paanyaya para bumagal, huminga ng malalim, at obserbahan hindi lamang ang mundo sa paligid mo, kundi pati na rin ang mundo sa loob mo, ang iyong mga iniisip, damdamin, at pananabik na bihirang mailahad sa iba. Maaaring madalas kang makita ng iba bilang isang taong tahimik, may distansya, at tila ba may sariling mundo. Ngunit sa katotohanan, ang iyong panlabas na katahimikan ay tila pintuang nagsasara upang mapangalagaan ang iyong masalimuot, masaliksik, at masinsing panloob na daigdig. Sa araw na ito, ang mga sandali ng pag-iisa ay hindi lamang pagkakahiwalay kundi isang regalo, isang pagkakataon upang muling ikonekta ang sarili mo sa iyong mas mataas na layunin, sa mga tanong na matagal mo nang iniikutan, at sa mga kasagutan na naghihintay lamang sa katahimikan. Ang enerhiya ng kasalukuyang araw ay nagtuturo ng kahalagahan ng balanse, isang paanyayang magpakumbaba, makinig, at tanggapin ang iba't ibang pananaw bago gumawa ng mga desisyon o bumuo ng opinyon. Sa iyong pakikisalamuha sa iba ngayon, magiging mahalaga ang iyong pagiging bukas sa bagong ideya, kahit ito'y taliwas sa iyong nakagisnan. Sa halip na panghawakan ang sariling pananaw, hayaang pumasok ang liwanag ng ibang panig, ito ay magbubukas ng daan sa paglago ng iyong emosyonal at espiritual na pagkatao. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa ibang tao, maging mahinahon at magaan ang loob. Hindi mo kailangang maging paladaldal o palaging may sagot, ang tunay na koneksyon ay nagsisimula sa sinserong pagdinig, sa katahimikang nagpaparinig, at sa presensya mong nagbibigay kapanatagan. Kapag ikaw ay naging bukas sa damdamin ng iba, mas madali mong mauunawaan ang mas malalim na dinamika ng iyong mga relasyon, pamilya, kaibigan, o kasamahan. Mula sa pang-unawa ay isisilang ang mas malawak na pakikiramay at pagmamalasakit.
Sa araw na ito, maaaring tumawag ang diwa ng kabutihang loob sa puso mo. Maaaring may isang pagkakataon upang makatulong sa isang taong hindi mo inaasahan, isang estranghero na nangangailangan ng direksyon, isang kakilala na may pinagdadaanan, o isang kaibigan na kailangan lamang ng makikinig. Huwag mong ipagkait ang sarili mo sa simpleng pagkilos ng kabaitan. Sa iyong pagbibigay, mas lalo mong makikilala ang sarili mong kakayahan na magbigay ng liwanag, kahit sa gitna ng iyong sariling pakikibaka. Ang pagbibigay ay hindi kailangang maging engrande. Maaaring ito ay isang mensahe ng pag-aalala, isang yakap, isang simpleng ngiti, o kahit ang tahimik na pagdalo sa sandaling may nangangailangan. Ang bawat kabutihan, gaano man kaliit, ay naglalakbay ng mas malayo kaysa sa inaakala natin. Sa pagbabahagi mo ng iyong kabutihan, unti-unti mong nabubura ang distansya na iyong itinayo sa sarili, nagiging mas konektado ka, mas bukas, at mas malapit sa tunay na anyo ng iyong puso. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang unawain mo ang bigat ng iyong mga hangarin. Ano nga ba ang talagang gusto mo? Ano ang patuloy mong pinangarap ngunit hindi mo maabot dahil sa takot, alinlangan, o iniisip mong obligasyon? Panahon na upang tanungin ang sarili kung alin sa mga mithiin mo ang tunay na para sa iyo, at alin ang bahagi ng inaasahan lamang ng mundo. Sa pagninilay na ito, mahahanap mo ang kalayaan, ang uri ng kalayaang hindi mula sa labas kundi mula sa loob, mula sa pagtanggap sa sarili at sa direksyon na pinili mong tahakin. Ang inspirasyon ng araw na ito ay nagmumula rin sa pakikitungo mo sa iyong sarili. Sa halip na husgahan ang iyong kabiguan o pagkukulang, tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng mas malawak mong paglalakbay. Maging banayad sa sarili at bigyan mo ng pahintulot ang sarili mong magpahinga. Pakinggan ang iyong katawan, ang iyong puso, at ang mga bagay na matagal mo nang isinantabi. Minsan, ang pinakaproduktibong bagay na maaari mong gawin ay ang hindi paggawa ng kahit ano, kundi ang payagan ang sarili mong huminga, makaramdam, at maramdaman. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay pilak, kulay ng kaliwanagan, intuisyon, at katahimikan. Kapag isinusuot mo o kinakatawan mo ang kulay na ito, mas lalalim ang iyong koneksyon sa sarili mong panloob na boses. Ang maswerteng numero mo ay labing pito at dalawamput tatlo. Kung sakaling makita mo ang mga numerong ito sa mga oras o lugar na hindi inaasahan, hayaan mong maging paalala ito na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang tahimik na paglalakad sa kalikasan, kahit sa isang maliit na hardin o kalsada. Ang simpleng paglalakad na iyon ay maaaring magbigay sa iyo ng malalim na inspirasyon at pag-unawa.
Ang pinakamahalagang payo para sa iyo ngayon ay ito, huwag kang matakot na maging totoo. Huwag kang matakot na maging tahimik. Huwag mong ikahiya ang pagiging introspective. Sa katahimikan, sa pagmumuni-muni, sa kabaitan, at sa malalim na pag-unawa sa sarili at sa iba, doon mo matatagpuan ang lakas mong higit pa sa anumang panlabas na tagumpay. Ito ang panahon upang kilalanin mo ang iyong sarili, hindi batay sa kung ano ang naabot mo, kundi batay sa kung sino ka talaga. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin mo ang katahimikan bilang kaibigan. Huwag mong katakutan ang pagiging mag-isa, sa halip, ituring mo ito bilang sagradong espasyo para muling buuin ang iyong sarili. Sa mga oras ng pag-iisa, mas malinaw mong maririnig ang bulong ng iyong puso, ang panawagan ng iyong kaluluwa, at ang tunay mong layunin. Hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala na hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, ang pinakamalalim na katotohanan ay dumarating sa pinakatahimik na sandali. At sa katahimikang iyon, naroon ang lakas ng isang Capricorn, matatag, totoo, at handang yakapin ang sarili, kahit ano pa man ang ihip ng hangin. Maging payapa ka ngayong araw. Maging malinaw ang iyong pag-iisip. At higit sa lahat, maging buo ka sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Sa bawat pagbabalik sa sarili, doon mo matatagpuan ang daan patungo sa mas maliwanag, mas malalim, at mas payapang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.